So good morning guys! Nandito tayo ngayon sa aking farm kasi mamimitas tayo ng kamatis. one hundred percent mag-uulan ngayon guys, ay kinakailangan natin magpitas-pitas ngayon ng kamatis bago pa sila pumutok. Dahil panay ang ulan ngayong buong dalawang linggo. Dinala ko na nga rin pala tong aking biniling sipit at yung pangkatol natin para iiwan na natin dun sa ating box. Alam nyo ba guys, may box na ako mismo dito sa aking farm kung saan ay hindi ko na inuuwi yung ibang tools natin kasi matrabaho. Ito yung aking tools. Tingnan nyo, hindi ko masyado maigi. At may kulog-kulog pa. Ano. So ayan, kailangan malak natin yan. Itong box na to guys, napakaganda niyan kasi pwede nyo nang upuan, pwede nyo pang lalagyan ng gamit. So ayan yung kalagayan ng ating mga pananim. Ayan, nagdilig pa naman tayo kahapon kasi nga naghihingalo na yung ating mga melon. Ito na guys yung update natin sa ating singkamas. Ayan, nag-start na sila magbulaklak. Ang sabi, ginugulay din yan. Kaya kasama yan sa tatry natin gulayan. At yung ating mga ube, ayan na sila, ganyan na sila. Kahahaba. At hindi yata ako nakapagdala ng pamputol ng gulay. Yung okra natin guys, nakalimutan kong kaano, pitasin nung isang araw. So hindi na natin tatanggalin yan. Kukuha tayo ng buto. Tingnan natin to kung makakain pa. Parang makunat na rin to. Makunat na rin siya guys. So yung malalaki na yan, hindi ko natatastasin kasi makukunat na sila. Kasi yung buto ang hahabulin natin. Ito yung puting okra guys. Ito, tingnan nyo, makunat na lahat. Hindi kasi ako nakakapag-harvest eh. Nakalimutan ko, ilang beses ako nagpunta dito, hindi ko nakuha. So hindi ko natatastasin yan. At ang kukuhanin na lang natin dyan yung mga buto niya. Ilang araw ako nagpupunta dito guys, pero hindi ko siya natatastasan. So ito na yung mga kamatis natin. Ito hinog na hinog na yan. Yan yung orange aiko natin. Makita nyo guys, nakanet sila, diba? Kasi kinakain nga ng mga uod. Inuunahan tayo palagi. So ayan, pulang-pula na rin yung red aiko natin. At ayun yung iba. At hindi pa nga natin na itatali itong ibang extension natin. So, nagpunta tayo dito para mamitas ng kamatis kasi gusto gusto kong kumain ng ano guys, minsan ng ampalaya, ginisa. Wala naman tayong kamatis. Dahil nga nakakalimutan kong mamitas at ayan na. Makakapamitas na tayo. Hindi na tayo magte-test-test muna kasi mag-uulan this week at nakakalimutan ko nga palagi. Pero pagka nakakuha tayo ng hinog na hinog, magsisweet test tayo dun sa bahay. Ito, pwede na natin itong kunin pang gisa-gisa guys kasi ang mahal ng kamatis, grabe, kahit na season ng kamatis dito sa Japan guys, napakamahal. At dahil mag-uulan ng one hundred percent today, ayan, mangunguha na tayo pang gisa natin. Kasi puputok lang to sa kakaulan at apat na araw mag-uulan guys. Ayan.
So, napakaganda ng ating ginawang net, no? Dahil hindi kinakain yung ating mga, ah, uh, eto, ating kamatis. Safe na safe sila sa uod. Yan, pumuputok na to guys. Oh. Sa mga magtatanong, ito lamog na. Sa mga magtatanong guys, ano yung ginagamit kong pambalot? Ito yung uh, sink net para dun sa mga kaning baboy, pansala. Ayan po yun. Ayan. Nalamog na to isa kasi pumutok na siya. Kanina kasi hindi umuulan, hindi ako nagpunta. Unahin natin to dahil puputok na lang to sa ulan. Pero hindi pa siya hinog na hinog, no? Hindi pa siya ganun katamis. Kasi yung itsura niya makikita nyo naman, pulang-pula dapat. Ay. Tapos guys, ito yung third batch natin ng mais. Nagpahabol na ako ng mga ilang mais dito. Hindi nga natin sila nalalagyan ng gamot eh. Nakakalimutan ko. Yan yung bago lumabas yung kanilang uh, tassel. Ayan, kinakailangan magpatakan sila ng gamot. Malalamog na itong isa guys, sobrang hinog na. Ito din, bibigyan natin ito sa pagong. Magpo-frozen na rin tayo nito guys, pang tabi natin para sa winter. Panggisa-gisa natin. Mahal kasi ang kamatis kapag ka winter.
Ayan guys, ganyan kadami yung nakuha natin kamatis at pangatlong batch na natin to. Hindi ko nga lang talaga nabibideo dahil sobrang bisihan ng lola nyo. At uuwi na yung lola nyo, namitas lang tayo ng sitaw para tayo ay may pang frozen ulit. That's it guys!